Ruru Madrid, makakatapat ulit si Coco Martin, ilang Black Rider actors galing Probinsyano. Ayon kay Georgie Rula, bigating action stars ang major support sa bagong action drama series ni Ruru Madrid na Black Rider. Napansin naming madami-dami sa kanila ang nanggaling sa FPJs Ang Probinsyano ni Coco Martin at naging malapit na kaibigan ng Kapamilya actor.
Bukod
Bukod kay Yassi Presman na leading lady ni Ruru dito, kasama rin sina Raymart Santiago, Janos Del Prado at Impoy Marquez na naging bahagi ng dating teleserye ni Coco.
Joem Bascon.
Kaya sa media conference ng Black Rider noong Biyernes, October 27, 2023, tinanong namin si Yassi kung nagpaalam ba siya kay Coco bago niya tinanggap ang action series. Sagot ni Yassi, "Nagpasabi po ako, hindi pa po kami nagkikita po. Sinabi ko rin, syempre nagkakamustahan kami kapag may nakikita akong mga tao na kasama doon sa show." Pero nagpapasalamat siya sa mga taga-ABS-CBN dahil nung nagpaalam daw siya kay Miss Cory Vidanes, kaagad daw siyang pinayagan. "I'm very very grateful na binigay niya po yung blessing na gawin ko po itong project na ito," lahad ng actress. Ngayon naman po, sinabi nga po kanina, wala na pong network wars kaya very very grateful po talaga na merong mga trabaho. At the end of the day, syempre kailangan din nating magtrabaho para dun sa pamilya natin. And most of all, syempre I think it's a good way to challenge also to do even better. Syempre lagi ko pa rin pong pinapanood ang Batang Quiapo at syempre ang buong pamilya ko po doon. Sina Coco, napakagaling pa rin naman po talaga, sobra. It's a good challenge din po para sa akin, sabi pa ni Yassi. Ayon naman kay Jerry Olea, sabi ni Coco Martin kay Ruru, pinaghandaan na nila ang pagsisimula ng Black Rider sa November 6. Pangalawang pagkakataon na itong pagtatapat ng kanilang programa at nahihiya raw si Ruru kapag sinasabi ng iba na ang lulong niya ang nagpatumba sa FPJs Ang Probinsyano na nagtagal sa ere ng 7 taon. Pahayag ni Ruru, "I wouldn't say na ang lulong po yung nagpatumba sa Probinsyano. I mean, syempre ang tagal nilang umere for 7 years. Siguro na timing lang din na nung time na yun na kami po yung umiere. But to be honest, yung competition nandyan lang po naman yan. Hindi naman po mawawala yan, pero for me, kesa makipag-compete ako with other people, I'd rather compete with myself so that every day may lagi po akong napapakita. At kilala nyo naman ako, ever since ganyan ako, gusto ko lagi akong nag-i-improve." Dagdag na pahayag ni Ruru, "Lagi ko napapatunayan na kaya ko yung mga bagay, so doon ako mas nakafocus at napagaling." And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!